Yun nga po, first time natin mag-vlog. At pasensya ninyo yung camera. Medyo blurred. May in-order nga po tayo dito sa Shopee. Sapatos. Kobe 6 Protro. Ito nga po yun. Size 43. Yun o. Size 43. I-ano nga po natin to, i-review natin kung ano nga yung gano yung quality. Gano yung quality. Ano yung quality niya, maganda ba siya or sabihin natin hindi or what. So ito na, review natin. Open na natin. Yun, may ano pa siya, may libre pang ano, libre pang Nike, ano ba ito? Ano pala, bag ito. Mga buto. Bag. Mapon. Sige muna natin dito. Ito yan ang main event. Yun. Ang ganda naman. Okay. Oh. Ito. Bali, nagamit ko na to kanina. Ay, hindi naman nagamit na na-review ko lang. Ito. Yun. Pasensya na, may dumi-dumi. Aha. Ang ganda. Ganda na ito. Wow. Ganda naman na ito. Yun. Ano? Kobe Kobe. Kobe. Yun po, ang sobrang ganda ng sapatos. Ganda nito pong basketball at pang forma. Ang ganda sobra. Ito. Pasensya talaga sa ano, dumi. Pero malilinisan naman pa rin. Linisan din yan. Ganda ng ano. Ito. Mga ano po, mga ano to. Mga ganito, ganito, ganito.
Yung Nike, siyempre. Hindi ko alam pero pirma ba to ni ano? Kobe? Pirma nga to ni Kobe. Yun, ganda ng sapatos. Thank you guys sa panonood. At sana nagustuhan niyo yung video na to. At supportan niyo ako sa aking pagbablog. At bago pa lang po ako sa mga vlog-vlog na ito. <laughs> Yun, ganda ng sapatos. Order rin kayo nito ha. Ganun ito pang basketball at pang forma. Thank you guys panonood. Salamat.